D I Y Motoblog. Good day mga kamotoblog, no? Noong huli tayong nag-change oil ay noong April nine. So ang odo niya ay twenty-four thousand six hundred eighty-six. So ngayon yung odo, odometer record natin ngayon ay nasa thirty-one thousand eight hundred. So bali pumapatak siya, yung tinakbo natin ay nasa seven thousand one hundred fourteen, ah, kilometers. So seven thousand. So ito na yung kinuha nating kinuha nating ano, ah, change oil mula do sa ating, ah, M three. So ito lang yung nakuha natin. Ayan mga kamotoblog, kukunti na lang siya. So sukatin natin yan after April nine ko siya change oil. Then, uh, anong petsa? Halos mahigit isang buwan na pala. Kasi ano na ngayon, may magdadalawang buwan na siya bago ko siya change oil ulit. So bali ang naging odometer niya, uh, yung difference niya ay seven thousand one hundred fourteen kilometers. So tingnan natin kung talagang tiyak na magbabawas yung ating M three dahil napakatagal natin bago tayo nag-change oil. So ito yung nakuha nating langis. So susukatin natin yan after seven thousand kilometers. So dapat pala every two thousand nagpapalit, nag-change oil na ako. So hindi ko siya na-check dun sa ating odometer, no? Wala kasi akong previous record. So sumobra tayo dun sa target ko na two thousand. Every two thousand kilometers mag-change oil ako. So ito, pumalo nga ng seven thousand one hundred fourteen kilometers. So sukatin natin yung, yung ating natirang change, pinag-change oil, ano? Kaya mga kamotoblog, oh, ito yung gagamit natin, uh, langis sa ating motor, Petron Sprint forty Scooter Oil eight hundred milliliters fifteen W forty, pang scooter siya, S C four hundred. Then change oil na natin yan.
Brad, umabot ng pitong libo yung odo ko, Brad. Yan na natin ang langis.
Sige, na. Atin yung bitin. Ano, Kuya Arnold?
Yan na natin ang langis. Tingnan mo.
Kakonti. Eh, ito. Nakain talaga ng langis. Eh, ganyan talaga pag mainit. Tutuyo.
Kuha na, magdadalawang buwan na, Brad eh.
Eh, kalayo nung binibiyahe mo. Yan ba yung pinangubit mo?
Hmm.
Yan.
Oo.
Lalamove.
Hmm.
Buti chinensoil mo na eh.
Eh, bala ko nga nung ano pa eh.
Hindi na naisipan pa i-change oil.
Hindi mo naisipan, tas natuyo.
Hmm.
Patay ka.
Kaya mga kamotoblog, no, susukatin natin, natira natin pinag-change ulan after seven thousand kilometers.
Si Golden.
Pero, di pa yata umabot ng two hundred milliliters. Ba umabot?
Anong oras na sa cellphone mo? Si nanay, sasamahan ko daw ng ano.
eleven twenty-six.
Kaya mga kamotoblog, naka two hundred fifty milliliters na lang yung natira sa ating pinag-change ulan. Nagbawas talaga siya ng langis. two hundred fifty milliliters. So dapat every two thousand kilometers nag-change oil tayo mga ka-M three. Nako, delikado mga makina natin. Ayun, hanggang dito na mga kamotoblog. Bye bye.